Welcome back to my channel mga ka-idol. This is George Dragon again. Uh, meron akong malungkot na babalita sa inyo. Uh, masakit para sa akin na ibebenta ko na yung aking Sunpeed. Actually, balak ko talagang i-upgrade. Ibebenta ko tas i-upgrade ko sa ibang uh, bike. Uh, di ko alam kung road bike or M T B pa rin. Pero naisip ko na ngayong uh, pandemic, uh, hirap tayo sa financial. Uh, So hindi muna ako bibili. Pero ibebenta ko pa rin si Sunpeed. Actually, gagamitin ko yung pera pag uh, simula ng negosyo. Negosyo tayo mga ka-idol. Kahit simple lang, siguro mga burger or sandwich, fishball. Pang-income lang. So gusto ko uh, bibili ng bike ng pinaghirapan. Hanggang dito na lang. Nandito na lang talaga yung Sunpeed natin mga ka-idol. Ganda yung pagkakaset up ko dyan. Ah, uh, di ko alam kung manghihinayang ako o manghihinayang kayo. Pero nasa thirteen point five K. thirteen thousand five hundred ko po binebenta. Alivio set na po siya. Tapos yung mga handlebar niya upgraded, yung papakita ko. Yan. Ah, uh, Alivio set na po siya. nine speed. Tapos yung hub niya, Ragusa po. Ah, uh, semi tunog mayaman. Kanyang seat post. Yan. So, Safari. Ito po yung kanyang, di ko alam ang tawag dito. Uh, tawag ba dito? Basta upgraded din to. So, bearing ata to, bearing tawag ata dito. Tapos yan, yung wake, naka-wake siya na stem, handlebar. Yan. Specialized to eh, itong foam na to, kaso nabura lang. Yan o. Wake din yung handlebar eh, wake. Tapos yung stem niya. Partner, no? Tapos to, Alivio na rin shifter, hydro hydraulic brake na rin. Ayun. Dami na rin. Tapos, ah, uh, twenty, yan, minor siya na twenty-niner, Duro yung gulong. Uh, Duro is Taiwan brand yan. Ayun. Tapos ito, naka-carbon na rin tayo na lagay ng tubig. Exhaust tan. So, yun.
Ano, pogi. Swerte talaga ang pagbebenta ko nito. Thank you, idol ah. Tapos mayroon siyang freebies. Ibibigay ko na rin yung ano, ibibigay ko yung ilaw sa likod. Pati yung ilaw dito sa pangharap. Tapos yung helmet, mga ka-idol. Ayun, hanggang dito na lang pagsasama namin ni Sunpeed Zero. Ayan. Fresh po ito binili. Kakapost ko lang kahapon. Uh, June sixteen, pinost ko po sa Sunpeed uh, Bike Philippines ata yun sa Facebook. Tapos yun, may nagustuhan ni Idol. Ah, uh, kala ko nga Saturday or Sunday niya kukunin. Hindi po, uh, agad-agad ngayon na. So, nag-meet up po kami. Uh, kikita kami sa Pasay. Uh, ayun, iniisip ko talaga nung una is mag-upgrade ng bike. Pero yung sabi ng misis ko talaga, gamitin na lang sa business muna. Kahit maliit na business lang. Uh, pagka kumita, ay, tsaka tayo bibili. Ay. So sa mga ka-idol ko na ano, nabigla din kayo. Oh, binenta ko agad. Uh, financial problem. Although mayroon pa namang budget, uh, mayroon pa namang pera, pero huwag mo nang isipin yung mga ano siguro ngayon. Dahil ngayon gipit eh. Uh, hindi mo na natin isipin yung pagbili ng bike. Balak ko pagka kumita yung business ko, small business na to, kung pumatok, ano yun natin agad. Pili tayo agad ng bike. Uh, medyo masakit dahil hindi ko na makakasama yung mga ka-idol natin, mga tropa natin magbike. Uh, ayun. So, samahan nyo ako ang pag-deliver nito. At uh, sana gabayan ka at alagaan nung uh, bibili. Maraming sayo, salamat sa iyo, idol. Shout out sa iyo, ha. Kaya pinagtiwalaan mo ako. At uh, pagtitiwalaan din kita dito sa ating Sunpeed Zero. Yan. Hanggang sa susunod na kabanata, idol. Fresh na fresh pa tong shifter ko. Yung Alivio na to. Siguro ang January ata namin to binili. January before the lockdown. Hindi ko pa masyadong nasulit pero gano'n ang buhay.
Uh, kailangan dumiskarte. So maraming salamat at uh, samahan nyo ko um, pag i-deliver natin tong Sunpeed natin sa ating ka-idol. Uh, sige. Tara. Samahan nyo ako mag-deliver. Yun, what's up mga ka-idol? Yes. Ah, uh, ayun, may kirot pa rin. Uh, dalawang, halos dalawang taon kami nag uh, sama ng Sunpeed Zero ko. Pero uh, siguro may dahilan para ibenta ko siya. Actually, first time ko magbenta ng gamit ko. First time in the history of my life. Okay? And then, siguro may dahilan siya para siguro uh, magkaroon ako ng uh, small business. Maliit lang, pang tustos sa araw-araw. Siyempre, may mga babayarin tayo, kuryente, uh, insurance, uh, meron pa akong uh, baby, siyempre sa gatas, diaper. Pantulong lang doon uh, sa panggastos. So sana pumatok yung small business na itatayo namin ng misis ko. Uh, yun, kaya nag-decide ako para ibenta. Agad-agad, talagang immediate to. Uh, kunting pag-iisip lang yung ginamit, tapos benta. Ayun, may kumagat. Agad-agad, kinabahan ako nung may mga nagchat-chat sa akin na iniisip ko baka mabudol ako, baka mabudol ko sila na joke lang lahat. Pero ito, legit naman po na may bibili at legit ko naman pong ibebenta. Although, kanina ko lang sinabi din sa misis ko na ibebenta ko yung yung bike. Ayan. Tara, let's go. Yun mga ka-idol. Mga ka-idol, nandito na tayo sa meet up place dito sa Manila Bay, no? Ito na yung ating uh, Sunpeed Zero. Yan. Hinihintay na natin yung uh, buyer natin, no? Bibili. Poging-pogi pa. Di ko alam kung lugi ako. Sobrang lugi. Gwapings, oh. Yan, ito yung ating uh, buyer na nakuha ng ating Zero Sunpeed, no? So natuwa naman si Idol kasi Alivio set na siya, no? So good. Ano masasabi mo, Idol?
Good deal mga idol. Sabi si boss. Bilis kausap.
Yan.
<laughs>
Kinabahan nga ako eh. Agad-agad si Idol eh. Ayan. Gwapings. Nagwapingsan naman siya dahil okay naman yung tuwad. Sakto naman yung tuwad niya.
Sakto lang sir.
Kasi yung Parang ano eh, pang matanda kasi pag medyo pag ano eh, no?
Oo, maganda yung medyo nakaslant din na.
Okay, okay, okay. Ayun mga ka-idol. So nabigla din ako kung bakit ko binenta yung bike ko. Nabigla talaga. <laughs> Woo, wala na pala akong bike mga ka-idol. My God. So okay lang. Ah, uh, sakit ah. Parang di ako makalakad. Sakit. Puso ko masakit. Ay. Yun. Nakuha na ni Idol. So hindi man lang ako nag-consult sa mga expert kung magkano talaga yung halaga nun. Pero nangangailangan talaga. Matinding pangangailangan. And then sinabi kasi na sa akin nung buyer, sinabi sa akin na hirap ngayon bumili ng mga bike dahil nagkakaubusan, lalo na yung uh, matataas na rin yung specs. Yung sa akin kasi uh, siguro ko medyo lum lumilevel na rin siya na M T B, palag pangpalag na rin. So tuwang-tuwa naman siya. Idol, thank you sa iyo ha. So yun, dito na tatapos yung vlog natin. Maraming salamat sa lahat na nanood. Abangan nyo yung pagbili ko ng new bike ko pagka may pera na. Pagka kumita-kita tayo sa ating uh, munting uh, business. Sana matuloy yung aking uh, little business. No? Yun. Thank you mga ka-idol.
Salamat sa halos dalawang taon nating pagsasama, Sunpeed Zero. Salamat at nakakauwi tayo ng bahay ng safe. Hanggang dito na lang. Last na pala nating magkasama nung nagkabiti loop tayo. Sana alagaan ka ng bagong mukha mo. At uh, thank you for trusting Idol. Good deal.